Mga ka-Frenzy, Jessica Soho team is in the house. At dahil nga po nag-viral ang saha chips natin ay binisita po tayo ng Jessica Soho team. At ni sa panaginip nga po natin ay hindi sumagi sa ating isip na ari po ay mangyayari. At dahil nga po sa tulong nyo mga ka-Frenzy, abay tayo'y naandini na at tayo'y makikita na sa TV. Ay ako po baya naman ay inakakabahang makamaigi at ari po baya naman ay maka first time nangyari sa ating buong buhay. Ay ganari po pala ang pakiramdam ng mga artista, charing! Ay ako naman po ay nagabiro laang, baka po ay maniwala na naman kayo. Ay sa totoo laang po talaga ay hindi ko ari akalain na mangyayari, kaya naman po Lord ay nako ay thank you po sa blessing. Ay saha laang po pala ng saging ang makakapagpalabas sa akin na rin sa TV at kay Jessica Soho pa. Ay sana po ay noon pa ako gumawa. Ay ang sabi nga po ni Lord, time will come, kaya matuto kang magintay. Ay sus, dumali na naman si Ining. Pero syempre po, habang po tayo nagaintay ay tayo naman po ay magakilos-kilos din dahil nga po nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Ay ako po'y nakikidalot-dot din ay at ako po baya naman ay nasasano. At pagkatapos nga po nilang kunan ari ay ari naman po'y apatikim sa mga kapitbahay.
Naman po yung texture niya.
Malutong. Masarap po talaga siya.
Kaya niyo po ba, ma'am, nagawa siya sa ano, sa saha ng saging?
Ah, hindi po. Nakakagulat dahil ano, hindi mo po mapagkakamalang gawa po siya sa saha ng saging. Dahil sobrang lutong po niya.
Ano po yung lasa niya?
Masarap po siya.
May maihahalintulad po ba kayong
Parang yung natural na lasa po niya, yun yung na mas nakakapagpasarap po sa ganitong ano, sa ganitong luto.
Ayun pa.
Ano po yung lasa niya, sir?
Masarap siya. Crunchy crunchy.
Iyo.
Pwedeng pamulutan.
Lambanog na lang ang kulang.
Lamban.
Alak na lang ang kulang eh.
Iyo.
Talagang hindi ko akalain na napakasarap pala ng lasa nito.
Normal po ba dito sa barangay ninyo na ginagawa pong chips yung saha po ng saging?
Hindi.
Ngayon pa nga lang eh. Natuklasan ni Ella eh. Napakasarap pala nito. Baka magpapaturo na kami sa kanya para pamulutan lang pag magiinom.
Gayon. Oh.
Gagawin na namin pulutan to.
Gayon. Oh.
Pakiplano lang po ako, sir, gagawin namin pulutan yung saha po ganito.
Gagawin na namin pulutan to. Ang saha ng saging. Nagagawa pala to. Salamat Ella, natuklasan mo ito.
Welcome.
Sana ko. Ano po yung lasa niya, sir?
Hindi siya pagkakamalan mo na saha ng saging. Para siyang mga corn chips na nabibili natin sa department store. Masarap siya, pwedeng-pwedeng pampulutan. Masarap, masarap.
Mas masarap po ba siya, sir, kung may suka, kung sinasawsaw sa suka?
Para sa akin po, mas masarap yung sa suka. Sa suka. Lalo pag ang magiinom ay hard. Okay po, masarap.
Yung dalawa. Hindi mo siya mapapagkamalang gawa sa saha ng saging. Pwede rin siyang gawin pang ulam kung gugustuhin. Masarap.
Hahalo sa munggo.
Yun.
Tama lang yung lasa niya.
Tama rin. Sarap yan.
Hindi halata.
Pwedeng ilagay sa ibabaw ng munggo.
Hindi po halata na ano, ma'am.
Nagawa lang siya sa saha.
Napakompleto lang po ako ng
Hindi halata, nagawa lang siya sa saha. Napakasarap, napaka-crunchy. Pwede mo siyang ipang ulam sa kanin.
Kaya naman po mga ka-friendship, pwede siyang pang-ulam, pang-merienda at pangpulutan. At hindi lang po saha chips ang ating magagawa. At pwede rin po tayong gumawa ng saha patty at saka po ay saha Shanghai. Kaya naman po ang dating pagkain ng baboy ay pagkain na rin ngayon ng tao. Kaya naman po ay maraming salamat sa Jessica Soho team dahil naging bahagi po ako sa inyong kwento. Naari nga po ang aking reaksyon habang nanonood ng Jessica Soho.
Sa General Luna sa Quezon Province, ang saha o balat ng puno ng saging, kasanayan lang daw nilang pinapakain sa mga baboy. Pero nung hinagupit ng bagyong Aghon sina Michelle at maraming natumbang puno ng saging,
Pwedeng kakainin. Hindi po masayang yung mga saha ng saging. Kaya po naisipan po natin gawing chips.
Ang saha chips ni Michelle parang chichirya raw na masustansya. Si Michelle nagputol ng puno ng saging. Tinanggal niya ang pinakalabas na bahagi nito at inalis ang balat ng puno.
Dahan-dahan lang dapat po ang pagbabalat.
At dahil madagta ang saha ng saging,
Lagi po nating ibababad sa tubig. Pagkatapos nga po nating balatan ay ating pong apigaan. Tapos iwawagwag po natin ng kaunting ganito para po bumalik uli sa kanyang itsura.
Sunod niya itong hinaluan ng harina, tinimplahan ng pampalasa at saka iprinito.
Pag siya'y luto na, siya po ay nagiging golden brown.
Ang saha chips, masarap daw budburan ng cheese powder, isawsaw sa mayonnaise o ketchup o hindi kaya ipulutan sa lambanog.
Crackers, malutong.
Masarap, hindi mo siya mapapagkamalang gawa sa saha ng saging.
Mga ka-friendsi, maraming maraming salamat po sa inyong panonood.